Hello, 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 hello guys. Good afternoon. Hinog na yung aking mangga. Ayan. Oh. Ayan. Oh. Kasi masisira na siya. Kaya, i-blender ko na siya. Hiwain ko na tsaka i-blender. Kasi sayang pag nasira. Ayan oh. May ano na siya ng masisira. Ganun. Hmm. Kaya, kaysa masayang, i-blender ko na lang siya. Hmm. Ang bango. Pero hindi pa dapat siya, ano, medyo matigas-tigas pa siya. Pero kaysa mabulok siya. Hmm, ayan oh. O, diba? Bulok na. Kaya i-blender na natin. Kasi sayang. Ay, kalabaw. Hmm. Kasi may blender naman akong maliit. Hmm. Ito, lagay natin siya dyan. Yan, yung buto niya, balatan din natin kasi sayang, kakayurin na lang natin. Yan, o, diba? Ang laki na nasira niya, oh. Hmm. Kaya kakayurin na lang natin to. Kaysa masayang, diba? Hmm. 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 May para-paraan para hindi masayang ang pagkain kasi sa mahal ng bilihin, diba? Eh kahit ito, binigay lang, pero sayang. Idagdag ko itong ano, dagdag ko itong maliit. Ayan o. Oh. Kasi ayan o, mayroon na rin siya mga itim-itim. Ayan o. Masisira na rin siya. Hmm. Ibang ano naman to, ibang variety ng mangga. Hmm. Kaso lang ano eh, sayang lang pag hindi mo inano siya. Hmm. At least mapakinabangan. Kasi mga anak ko hindi naman kasi mahilig sa mangga. Kaya pag may ano, ako lang kumakain. Hmm. Tapos, yung aking condense, kasi nasa ref, yan, nilagyan ko na lang siya ng tubig. Yun, o. Diba? Hmm. Yan.
O, tingnan nyo, oh. O, diba? O, may mango na ako. May mango float na float. Ano ba yun? Tawag. No, diba? Hmm. Kaysa mabulok, kailangan na mas agapan natin mapakinabangan pa. Okay? Bye! Thank you mga palalabs! Enjoy, enjoy naman tayo mag sip-sip ng ano, ng blender na mangga. Bye! Love you all! Thank you for watching! Okay, ayan na guys, oh. Pinong-pino na siya. Oh, pure, pure. Ayun, oh. Kaya may sago ako kaninang nila binili. Ayan, oh. Kaya ito, haluan ko to ng sago. Oh, diba? Ayun na, may merienda na ako. Tsaka, ang aking tinapay. Ayan. Yan ay aking merienda ngayon. Oh. Oh, diba? Ang bilis lang gumawa ng paraan para ka magkaroon ng merienda. Okay? Thank you. Love you, love you. Bye-bye.